Oh.
Oh, wag na, sir. Magbabayad na ako. Tika.
Ayaw mo?
Oh, ang init. Sarap mamasyal dito. Punta nga ako dun sa kwan. Sinabaan Falls. Maganda daw dun eh. Sa Sinabaan Falls. Kayang magandang gawin doon. Nag-iisa naman ako. Wala namang mayayang babae. Wala namang magkagusto sa akin. Sos. Paano kaya? Oops! May huli. Mm-hmm. Delikado. Sino kaya to? Oops.
Oh.
Ano po yun, sir?
Konting checkpoint lang po. Ah, pakibuksan po yun nasa likod nyo.
Buksan. Oh, ang init. Napakamalas naman. Nahuli pa ako. Sir! Sir! Ano? Anong problema, sir?
Okay naman po itong sakyan nyo, boss. Pwede pong makita yung lisensya mo dyan.
Lisensya, sir. O ito, sir. Lisensya.
Ah,
Anong problema, sir?
yung papel ng sakyan, nandyan ba?
Naiwan, sir.
Iwan, paano ba yan?
Oh.
Ano ba yan? Pagka walang papel yung sakyan, eh...
Bakit, sir? Eh, may kon papel to, sir, pero naiwan lang. Brand new ko tong binili, sir.
Ah, ganun ba?
Hmm.
Pero bawal po talaga, sir, eh.
Bakit?
Ah, kung ganun, hindi po talaga.
Ano?
Baka impound natin itong sakyan mo.
Ay, may lakad akong importante, sir.
<laughs>
Naghihintay yung asawa ko doon. Ay, girlfriend ko pala doon sa Sinabaan Falls. Hindi ko...
Eh, ikaw, ikaw sir, kung mapag, ano, makikiusap ka, pwede naman.
Wala akong pera, sir.
Wala bang pwede, di wala tayong magagawa yan, sir. I-impound natin itong sakyan mo.
Wala naman akong violation, sir.
Anong violation, eh?
Oh, may lisensya naman ako. Yung sasakyan ko, may papel naman.
Oh, yan, nababasa mo ba ito?
Ngayon, sir. Bawal mag-drive ang putol ang kamay. Wala, hindi naman putol yung kamay ko, sir. Wala naman, oh.
Ay, ako, kilala kita eh, ayan.
Ha?
Kilala kita eh. Ikaw yung vlogger na palpalaran eh. Oh, oh. Ano ba yan?
Naka-jacket na nga ako. Nakita mo pa.
Oh, alam mo yung Republic Act, oh, one two three nine four seven. Alam mo naman ang batas na bawal mag-drive ang putol ang kamay.
Oh, anong batas yon? Anong batas yon? Anong batas yun, sir? Saan mo nakita yon?
Sa Republic Act one two C, dun sa Sinaban.
Saan mo nakita yon? <laughs> Sinabaan?
Oh, batas
Taga Sinabaan ka siguro, sir.
Oh, dati.
Si sinong gumawa ng batas na yan?
Yung cup go, sa Prado.
<laughs> Gausura to.
Agway ka.
<laughs> Magkano ba violation ko, sir?
Wala kung walang papel ito, isang libo. Plus, pukul ang kamay mo. nine thousand yung pukul ang kamay.
Grabe ka naman, sir.
Bali, ten thousand lahat.
Ang mahal naman. Saan ako kukuha ng nine thousand?
Ano, gusto mo huli? Impound ito o magbibigay ka?
Oh, sige na, sir. Naghihintay yung girlfriend ko doon.
Oo, ganun talaga. Bayad ka. Kung gusto mo, kasahan kita, oh. Oh.
Oh, wag na, sir. Magbabayad na ako. Tika.
Ayaw mo? Oh.
Hindi, sir. Bawa kayo sa akin. Putol na nga yung kamay ko. Ka- ka- kasasahod ko lang sa pagbablog.
Ah.
Sakto-sakto. Ikaw pa nakakuha.
Oh.
Parang ikaw na yung nag-vlog, sir.
Ganyan talaga, huwag maingay.
Mag magkano, sir? Ulit, sir?
one thousand yung walang papel, tapos nine thousand yung violation mong putol ang kamay.
Ah. Di bali, ten thousand.
Ayan oh. Oo, ah. Oh.
Yan, basahin ko ulit. Bawal mag-drive ang putol ang kamay.
Oh. Ayan ang Republic Act one two three four nine seven.
Oh, sige, sir.
Oh.
Bilangin ko muna. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, nine.
Ano naman?
Ah, nine lang, sir.
nine?
Oh.
O sige, ano tawad mo na yung isang libo.
O, P W D, discount, sir. twenty percent.
O, discount mo na yun. Oh. Ay, ibaba mo.
Ah?
Oh, marami nakakakita eh. Marami nakakakita. Oh, sige. Sa susunod ah.
Oo, sir.
Oh, sa susunod boss ah.
Sige, sir.
Oh, sige.
Pwedeng picturean kita, sir? Pang pan lang.
Bakit? Ba't may picture-picture?
Ah, pang...
Oh, sige. Oh, picture. Hmm.
Ah, okay na, sir.
Okay na. Oh, sa susunod ah. Oh, sige.
Ah, sige.
Sige. Tara. Wag.
Sir, sa ulitin sana hindi na kita makita, sir, ah.
Oh.
Sin ah, yung sahod ko kinuha mo na. Tatandaanan ko yung mukha mo, sir.
Nagbabanta ka ba?
Hindi, sir.
Oh, sige, sige.
Hindi, tatandaanan ko.
Larga.
Ah, ikaw na kumuha ng sahod ko, sir.
Okay. Okay, sige.
Kasahod ko lang. Masagasaan ka sana dyan. Oh, ang init.
Hoy!
Oh, bakit?
Sir, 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 sir!
Bakit?
Nagya kayo, huwag niyo ako iiwan. Tama ko sa inyo, ang init.
<laughs>